Mag-intro ka na.
So, hi guys.
Ayaw ko maniwan. Kunyari, hindi alam.
Ano guys? So, ngayon guys, nandito kami. First bite.
Ayoko na kayo pag-usap sa iba.
Hi, hello. One, oh, cheers! 1, 2, 3.
Yo, yo, yo! What's up, guys? Nandito nga tayo ngayon sa isa na namang kainan kay Kuya Jo. Garahe ni Kuya Jo dito sa QC na talagang pinipilahan din. 198 nga lang ay meron ka ng only chicken and only rice, only tea.
Hindi na rin ako makahinga. Hindi ako makadaghay, hindi lumala. Wala na ako na hininga niya.
Yung hininga ni Pepe, nasa uyo na siya dito. At yun, at dito nga sa time na to eh, hindi na namin alam kung paano uubusin yung mga na-order naming manok dahil ang daming natira. Kaya puro tawa na lang kami dyan dahil tulala na kaming lahat. Hindi na namin makain ng manok. Kinukwenta na rin namin kung magkano yung gagastusin ko sakaling i-take out na lang yung manok dahil 50 daw ang isang piraso. Maraming salamat kay Ate Jing sa pagdala sa amin dito at pag-sponsor.
Paano sa'yo open?
Thank you. At ito na nga ang kabuuan ng mga nakain namin.
Yan.
Ayan, at ito pa ang natitira. Napakarami pa. Hihinga-hinga na ako dyan. <laughs>
Rating, rating, ano? Chicken over 10. Ikaw, rate, rate.
10 over 10, mamamatay na ako.
<laughs> Ilang bar, ilang bar?
2 bar, 2 bar na lang ako.
<laughs> Paano panood mo to sa pamilya mo, ah?
Dito nga sa punto na to eh, nagkukwentuhan nga muna kami para mapababa ang mga kinain namin para makain pa namin yung mga natitirang manok. 5 manok na lang ang natitira pero hindi pa namin maubos-ubos. Kaya nga naisip na lang namin na i-take out na lang. Bayaran na lang namin yung natitirang manok. Kaya yung price ay kinain na namin para hindi na siya bayaran. Sulit na sulit talaga dito sa garahe ni Kuya Joe.
Hinga, hinga.
Hello guys, pauwi na kami galing sa Kalbaryo.
Tuloy pa pala yung vlog niya. Buhay ka pa pala.
Nabuhay pa ako dun.
Naka-charge na.
Nakapag-charge na ulit.
Di ba natin matry? Dito ba si Sir Tolo? So, hi guys.
Hi guys. Katatapos lang.
Mag-outro ka na, pre. Salamat sa Panginoon at binuhay mo ko. Pangalo, this is my second life. Salamat sa Diyos at binuhay mo pa rin ako ngayon, kawa.
Salamat sa pangalawang buhay. Samahan nyo kami ulit sa susunod. <laughs>
<laughs> Sabi ni Lord, di ka pa natuto ah. <laughs>
Pag bumalik tayo dun, full charge tayo.
Oo nga, walang kainan. Guys, lalakad tayo ngayon dito.
Diretso na tayo.
Anong tawag niya?
Sabi mo muna gagawin natin ah.
Maglalakad nga tayo sa istasyon.
Dahil
Magpapababa kami ng kinain. Tapos dumaan yung sir, uy, nakikijogging ka pala sa pamilya nila. Ay, ay, ganito. Ay, di rin kaya pala to.
wala ba no? Madilim.